Hello guys, kain tayo guys. Yan pagkain ko. Tutongnakanin, tsaka munggo ang ulam. May napanood kasi akong video guys na maganda raw pala ang tutongnakanin sa may hangover. Pero wala naman akong hangover. Kami yan po ang sabi ni Doctor C. Maganda raw ang tutongnakanin sa
O, yung mga lasenggo, may good news ako sa inyo. Pag kayo po'y may hangover, pag kumain daw kayo ng tutong, mas nababawasan daw yung hangover nyo. O yan ha, mga lasenggo, pards, try nyo po yan ha.
Kami naririnig din ako guys na mga kwentong barbero. Yung tutongnakanin maganda rin daw sa may gout at rayuma. Wala din po akong rayuma at gout. Mahirap lang nguyain guys. Dapat kumpleto pa ang ngipin mo. Tapos ang munggo naman, kalaban din ito ng mga ano, may rayuma. O, diba? Kakain ka ng tutong, tapos ang ulam mo munggo. Parang wala din. Huwag ka na lang kumain. Minsan kasi, hindi naman natin maiwasan na magkaroon ng sunog yung sinaing natin, lalo na kung busy tayo. Meron pang isang paraan guys para mapakinabangan natin yung tutongnakanin. Alam nyo yung ampaw na parang chichirya na rin yun. Bali ang ginagawa doon, huhugasan yung tutongnakanin, tapos ibibilad sa araw. Pag natuyo siya, ilalagay siya sa mainit na kawali na may mahinang apoy lang. Tapos pag medyo parang crunchy na uli siya, saka na siya bubuhusan ng asukal para maging matamis. Pag natunaw na yung asukal dun sa tutongnakanin, yun na po yun. Yun na yung ampaw.